Hello mga ka-caring! Missus N po of Mama Carings Garden. Yung mga nababasa ko pong mga comment, sabi, wow, na all may malaking area na pagtamnan. And then nakakainggit daw dahil malaki daw yung space ko po. Oo, malaki din po naman talaga yung space ko and thank you Lord for that. Uh, may mga gusto ding magtanim, kaso yun nga, limited daw ang space, tapos ito lang meron sila, wala, wala silang ganyan, ganito kalaki. So, uh, gagawa po tayo ng plant serye. Okay lang po ba yun? Bali, ako yung mauunang magtanim, tapos susundan niyo kung ano yung itatanim ko dito. Tatawagin po natin tong Tinola Project Plant Serye. So, ito po yung episode one. So, ito po, ano, uh, old, ginagawa namin tong labahan kaso nabutas. So, ginagawa ko na lang na utility ano dito sa garden. So, ang size po nito is from end to end, fourteen. So, yung vacant, siguro mga thirteen inches lang. Tapos, dito naman, end to end, it's seventeen. Okay? Tapos, ang lalim po niya, ang lalim is around eight inches. Ano ba yung mga pansahog ng tinola? Uh, number one is kamatis, sibuyas dahon, atsal, luya. Uh, may sibuyas bombay, pero wala po tayong sibuyas bombay. So, bibili na lang po <laughs> natin yan sa tindahan. Okay, tapos, tanglad, and then yung mga leafy greens like tulad ng pechay. Okay, so, yun po yung itatanim natin dito. So, hindi po ngayon agad pwede natin itanim kasi ano, uh, hindi naman yun sila magkasabay na lalaki. So, ang mauuna po natin itanim dito ay yung medyo take time or longer yung growing period niya. So, yung kamatis, uh, luya, atsal, tanglad, yun. Yun po yung mauuna natin itanim dito sa Ayan, ito, ito, ang una po natin gawin, ano, mag-mix po tayo ng soil. Ayan. Uh, pre-mix to, pero maliit lang yung na-mix ko. So, lagyan natin ng carbonized rice hull.
May mga bato-bato. Kuha lang tayo ng yung nabili kong ano, ordinary na garden soil. Ito yung nabili kong ano, nabili kong garden soil na I think two months ago na. Uh, ganyan po ako mga ka-caring. Pag bumibili ako ng oh, soil, bibili ako in advance. Kasi gusto ko pang mag-decompose pa sila. Kasi yung inaano sa atin na garden soil, hindi pa, yung iba hindi pa well decomposed. Tapos, lagay tayo ng vermicast. And then, yung ating rabbit manure na inano ko, pina, bina, binilad ko sa araw kasi basa. So, at least, ano na sila, dry. Yan. So, mix natin. Yan, hindi lang po natin pupunuin kasi in a few weeks or months, pag magdadagdag tayo ng tanim, lagay din tayo ng soil. Yan, so ready na. Kukuha tayo ng ano dito. Ayan, may mga kamatis ako dito. Kamatis, ayan, hindi nadiligan. So, kuha tayo nung ano, yung nadiligan. <laughs> Ito. Tapos, may ano din tayo. Ah, atsal palengke variety. Ayan. Ito. May kamatis tayo. Pero, isa lang po yung ano natin. Isa lang yung itatanim natin. So, kukunin natin natin yung isa. Ganito po ako magtatanim ng kamatis. Dito natin siya sa side kasi lalaki siya. So, ganyan. Ipahiga lang po. Pahiga niyo po ang inyong kamatis. Tapos, ibaon sa lupa. Ayan. Ilibing po. <laughs> Ililibing natin ang kamatis. Kasi yan lang yung nakaulis, nakausli. Okay? Then, isa lang din yung atsal na kukunin natin. Ito po, ano, uh, palengke variety lang po ito. So, itong atsal naman, dito din natin siya ilalagay sa gilid.
Ayan. Pero may gagawin po tayong cheat, okay? Ito lang po yung cheat natin, okay? Uh, kasi pag magpapatubo tayo ng luya, matagal talaga yung luya. Aabot uh, eight months nga yung luya before mo ma-harvest. So, yung itatanim nating luya dito, yun yung tinanim ko months before. So, ilagay natin dito. Ito po yung ano, luya na nung nag-harvest po tayo, mga January yata yun. Uh, January ko din po ito tinanim. So, dito po natin siya itatanim. Mag-iwan po tayo ng distance from this wall sa wall ng ano natin. Uh, mag-iwan po tayo ng mga two inches na distance from the wall. Okay. Magtatanim din po tayo ng tanglad or lemongrass. Pero yung tanglad po kasi, pag hahayaan mo siyang lumaki, talagang lalaki ng lalaki yun. Yung roots niya, siguro uubusin niya tong space na to or para sa para lumaki lang siya. So, may trick po tayong gagawin. So, gagamit po tayo ng ganito. Binutasan ko lang. Tapos, ibabaon po natin dito. Isagad po natin yung pagkabaon. Tapos ito po, ito po yung lemongrass. Pag may nabibili kayong lemongrass sa palengke, tapos may ganito, tutubo na po yun. Madali lang po magpatubo ng lemongrass. Okay? So, ito, ibabackfill lang natin. Anyway, itong kamatis natin, tatangkad pa to, tataas pa to, so magkakaroon na ng space dyan sa baba. Huwag niyo po masyadong ibaon yung ano po, yung tanglad. Dapat nakausli lang po yung ano niya, yung parang crown. Yan. Yan, ito tatangkad pa to, ito tatangkad din to. So magkakaroon na ng space dito sa bandang ilalim. So ano pa, ano pa pang pwede nating itanim dito? Ah, siguro tanim tayo ng sibuyas dahon. So may kinuha na akong tanim kanina na sibuyas dahon ito. Tapos ginamit na namin yung dulo. Ito lang din naman yung nabibili natin no, sa palengke. Okay. So ito itatanim na natin dito.
So, ilang tanim yung natanim natin dito? Lima. Okay? Tapos, may space pa tayo dito. May malaki-laki pa tayong space dito. Pero yun lang po muna ngayon mga ka-caring sa episode one. So, kung napanood niyo po to, tapos may ganito kayo kalaking ano, kalaking timba. Ah, hindi, timba. Ano? Plastic. <laughs> Ah, mag-start din po kayo magtanim po. Happy gardening po. Para may pangtinola po tayo. Okay? So, yung bibilhin na lang po natin sa palengke, kung wala kayong luya at saka sibuyas bombay. Bombay ba din po ba yun sa inyo? O, yun na lang po yung bibilhin natin. Kasi may ano na tayo, may kamatis, may atsal, may luya na cheat, tapos may tanglad, tapos may sibuyas dahon. So, in the coming episode po, tatanim po tayo dito ng mga uh, leafy greens. Gagawin din po tayong ano na para mas ma-maximize din natin yung space. Okay po? So, happy gardening po! Salamat po sa panonood. Uh, God bless you po. Ay, sorry nga po pala mga ka-caring. Sorry po, nakalimutan ko. Sun exposure. Importante din po yun. Usually, pag walang space, no? So, limited yung space. So, parang nagigets mo na din na yung sun exposure din, hindi din po masyadong na, nasisikatan ng araw. Okay, so ilalagay din po natin to sa portion na morning sun lang po. So, siguro naman may mga balkonahe or terrace kayo na may morning sun like uh, six A M to nine A M or ten, ten A M at most. Or kung sa bandang hapon naman, like two to five P M. So at least three hours, at least three hours na no, sun exposure. So may <laughs> area din po ako na ganyan lang din po yung ano niya, yung sun exposure niya. So doon po natin to ilalagay. Ayan, dito po natin siya nilagay. So yung ano po, yung sun exposure niya po is pag morning po, dyan po may araw dyan. Tapos, ayan. Tapos medyo na ano pa nga yung mga sun dyan, parang nine na yata lumalabas. So, dito. Tapos, yan. Pag afternoon, siguro mga ano ngayon, one P M. So, may kunting ano siya pag one P M. May kunting ano siya sun, one P M. So, dyan po natin siya ilalagay.